Tatapit ko. Ganito yung laman niya. So yun guys, maghanap pala tayo dito ng saging-saging dito lang sa ano paligid kasi marami dito yung ano. Ito ako. Ito pala saging-saging. Ito yung tinatawag na saging-saging. Meron pa dun sa kabila. Niya bunga, may gangbaw. Ito yung bunga ano. Ganito yung kulay pag hilaw pa. Tapos pag madali lang mahinog, tapos pag hinog na ganito na yung kulay. Ito naman yung dahon niya. Malaki tapos ganito yung ano, itsura ng dahon. Tapos yung puno niya ano lang oh, parang mga baging. Baging lang oh. Kahit saan ano, umiikot-ikot. <laughs> Ito pala guys yung mga puno niya. Ganito. Tapos dito meron pa dito saging-saging sa kabila. Guys, yung ano, hilaw pa. Hilaw pa to. Ganito yung kulay pag hilaw pa. Ganito yung kulay pag hilaw pa. Hilaw pa. Ganito yung laman niya oh, pag hilaw pa. Hirap buksan. Basta ganito yung laman niya pag hilaw pa. Tapos maghanap ulit tayo. Ang pa. So guys, so may bunga pa dito. Bunga niya. Lalalala. Wait lang, kunin ko lang. Yeah. Aray ko. May po dito sa iyo. Pagkatano. Aw, aw. Okay, maghanap pa tayo ng iba, ng ano pa, iba pa. Guys, oh. May mga damage. May damage, guys. Maghanap. Ito guys, oh. Ito guys, walang ano niya, bunga. Ganito ang kulay pag hinog na. Oops. Yun din. <laughs> Ito guys pala. <laughs> Guys, wala yung ano niya kulay. Pag hinog na. Ito yung laman na kinakain. Pipisilin mo lang ganito. Tapos, kainin mo na.
Ay.
Hindi kinakain mo to. Iba yung lasa. Gusto yung buto, oh. Lasang saging. Kasi saging-saging yung ano <laughs> pangalan. Kaini. Ganito ang kulay pag hilaw pa. Wait, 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 wait. Ganito yung kulay niya. Kulay yellow na nag-green konti. Tapos ito yung laman.
Guys, so yung laman niya, oh. Kulay ano pa lang, kulay puti na nag-yellow. Tapos pag madali na siyang mahinog, ganito na yung kulay. Pero hindi pa ito hinog. Ganito yung kulay, umiiba na yung kulay ng ano sa loob. Tapos, pag hinog na guys, ganito na yung kulay. Mapula-pula tapos nagba-violet na konti. Ganito yung laman niya. Tatapit lang ko lang. Ganito yung laman niya. Iskapaso. Ito yung laman. Guys, tikman natin. I-explain ko sa inyo ang lasa. Matamis konti. Lasang saging. Wait lang. Yung guys, ay yung ano niya, buto. Tamis. So yun guys, salamat pala sa panonood. Salamat sa panonood. Kakainin ko ito pagdating ko sa bahay. So guys, uwi na ako.